Guys, ipakita ko sa inyo kung paano mag-replace ng 3 gang na outlet. So kung may ganitong outlet sa inyo at gusto nyong palitan, so ito ang gawin nyo guys. Makita nyo dito, bumao na, so kailangan na palitan kasi delikado na yan. So sa pag-replace naman sa bagong 3 gang na outlet, so ito yung connection nito. So kailangan magkabilaan yan yung jumper dyan, line 1 tsaka line 2 para masuplayan yung pangalawang outlet, pati na rin yung pangatlong outlet. So yan yung connection guys kung mag-replace kayo. So kailangan i-off nyo yung circuit breaker bago i-install yan. At kapag may experience na din kayo, so pwede na kayong mag-connect ng live, no, gaya nito. So may computer kasi yung may-ari, tapos kailangan hindi patayin yung supply. So sa pag-replace niyan guys, kapag live, isa-isahin lang natin ipasok sa outlet para hindi tayo mag-grounded yung isa, kasi kapag sabayan natin yung magtanggal at hindi natin lagyan ng tape, so pwede tayo ma-grounded sa isang linya. So yan, at tapos natin mapasok guys. So yan namang isa, pasok din natin yan sa unang outlet. So kapag mag-ano kayo guys, make sure lang na walang supply kapag baguhan pa lang kayo. Off nyo talaga yung circuit breaker para freely kayo at hindi kayo matakot na makuryente kasi off na yung power supply niyan. So sa pag-connect naman yan guys, so ganyan lang yung connection. So pasok lang natin dyan, magkabilaan yung dalawang wire. Okay lang yan magkabaliktad kasi outlet yan. Line 1 at line 2, kahit live or neutral, okay lang yan magkabaliktad dyan. So yan yung connection na guys. At pagkatapos niyan, ikabit na natin. So makikita nyo doon may mga dumi sa ilalim ng junction box. Kailangan natin yan tanggalin kasi yan ang dahilan na magkaroon ng loose contact sa ating outlet.